Ipinag-utos na ni Pangulong Bongbong Marcos ang paggawa ng task force na tutugon sa banta ng El Niño sa susunod na taon. Kasunod dito ng babala ng Department of Science and Technology na higit anim na pung probinsya sa bansa ang tatamaan ng matinding tagtuyot sa unang bahagi pa lang ng twenty twenty-four. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Hindi bababa sa animnapu't limang probinsya sa bansa ang makararanas ng matinding epekto ng El Niño sa susunod na taon. Yan ang mismong babala ni Science and Technology Secretary Renato Solidum sa briefing sa palasyo kanina.
Yeah, definitely. More concerted effort though with uh, strong
Paliwanag ng kalihim, tatamaan ang tinatawag na drought ang mga probinsyang ito pagpasok ng Pebrero at tatagal yan hanggang Mayo. Ibig sabihin, sa loob ng higit tatlo hanggang limang buwan, madalang o halos walang ulan sa mga lugar na yan. Katumbas yan ng pitumpu't pitong porsyento ng ating bansa. Habang may pitong probinsya namang makararanas ang tinatawag na dry spell o dalawa hanggang tatlong buwang madalang ang pag-ulan. Hindi pa tinukoy ng D O S T kung ano-ano mga probinsyang tatamaan ng drought at dry spell.
uh, on the various uh, uh, fields that were already mentioned, like health, water, agriculture, um, sanitation, and of course, uh, peace and order. And we also need to involve everyone in, in this effort.
Babala pa ni Solidum, posibleng umabot sa forty-one degrees Celsius ang temperatura sa Northern Luzon. Hanggang thirty-eight point three degrees Celsius naman ang posibleng temperatura dito sa Metro Manila. Habang halos forty degrees Celsius ang dadanasing init sa Mindanao, Central Luzon at Southern Luzon. Pero kung heat index ang pag-uusapan o yung nararamdamang init ng katawan, aakyat pa ang mga numerong niya ng five to fifteen degrees Celsius. Sa ngayon, nakipagpulong na raw ang kalihim kay Pangulong Bongbong Marcos para sa ilalatag na National Action Plan sa pagtugon sa epekto ng El Niño. Ipinag-utos na rin ng Pangulo ang pagbuo ng Task Force El Niño na maglalatag ng short at long-term interventions ng gobyerno. Pero higit sa mga ikakasang hakbang ng pamahalaan, umapela rin si Solidum sa pakikiisa ng sambayanan.
One important thing is to um, enhance the communication effort, and this will be handled by the Office of the President so that we can have a massive information campaign on what we need to do, what the government is doing, and what our kababayan should also be doing for their counterpart.
Ngayong Disyembre, wala munang makakaranas ng malamig na Pasko. Ayon kasi sa PAGASA, magiging mainit at maalinsangan ng panahon kahit umiiral ang hanging amihan. Kaunti lang kasi ang pumasok na bagyo sa Philippine Area of Responsibility ngayong taon. Dalawampu ang average na bilang ng bagyong pumapasok sa P A R kada taon. Pero ngayong twenty twenty-three, sampu lang ang naitala. Bagyong Jenny pa noong Oktubre ang huling tropical cyclone ng bansa. Habang hanggang dalawang bagyo na lang ang inaasahang papasok sa Pilipinas hanggang matapos ang taon.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.